Romans 6:23. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ. That's why it's very important that we need to accept Jesus as our Lord and Savior. Dahil sabi nga, ang kabayaran ng ating mga kasalanan ay ang kamatayan. Ang ibig sabihin ng kamatayan na to is eternal separation from God. So, eternal separation from God is hell. So, we need to accept Jesus Christ, our Lord and Savior, para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Iwasan na, maiiwasan lang po natin ang paggawa ng kasalanan kapag inaccept natin si Jesus Christ sa buhay natin. Hanggat hindi po natin ina-accept si Jesus Christ sa buhay natin, ay patuloy pa rin po tayo sa paggawa ng kasalanan. Kasi yung Holy Spirit ni Jesus Christ, kapag inaccept na natin siya, ay nandito na sa ating buhay. Nandito na siya sa ating puso. At yun na po ang masusunod. Siya na po ang masusunod. Okay? That's why it's very important na meron po tayong Holy Spirit sa ating buhay. At yun po ang nangyari sa akin. Simula nung na-encounter ko na ang ating Panginoong Hesus, boom! Biglang nagbago ang buhay ko. Hindi ko sinasabing perpekto na ako. I'm still make mistake. Pero andun po yung conviction na humingi ng tawad at itama ang pagkakamali. At dapat hindi na po binabalik-balikan yun. Okay? God bless everyone. Always remember, Jesus loves you.